Bakit?
Si Pogi natutulog.
Saan?
Sa kanila.
Sarap ng higaan. Tulog na tulog ba? Itapat mo ha.
Tatapat natin.
Nakatapat ba? Isa mo ka ha. Okay, 1, 2, 3, go! Ay, nako, nakakaantok. Makatulog na kaya. Matamad. Ba't sino yun? Ano yun?
Puno ng pagsisisi sa mga maling
Ah! Ah, bakit?
Si Pogi natutulog.
Saan?
Sa kanila.
Eh? Naantok na nga rin ako eh.
Maaga ka natulog eh.
Oo nga, maaga pa eh. Alas 7 lang eh.
Kaya nga.
Tulog.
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 Oo nga, eh, punta na kita.
Tara. Aga naman natulog nun.
Ewan nga eh, bakit yung maaga natulog eh.
Saan natulog? Sa kwarto.
Sarap ng higaan.
Tulog na tulog ba?
Tara, pasok natin.
<laughs> Pasok natin. Tingnan natin. <laughs> Kawawa na naman yun. Nakalak. Oh, matalino, nalak. Ba, ang talino nito. Paano natin maani yan?
Oo.
Ay, nagalaw. <laughs> Gusto mo ba pagtripan yan?
Oh, gusto.
<laughs> Nakita mo sa cellphone.
Sige, sige.
May naisip ako. <laughs> Ay, di na ako dyan.
Oh, sige, sige.
A few moments later.
Ang tagal ah. Tagal ba? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Bigla malamig.
Paano natin mapaprank yun ni...
May dala nga ako tubo.
<laughs>
Gusto mo na gumawa?
Oh, ako na lang, ako na lang.
Ako mag-camera. Yan. Itapat mo ha. Nakatapat ba? Isa mo ka ha. <laughs> Tama-tama, naulan na. Oh, ito yung tubig. Nakapitan mo, bubuksan ko.
Sige.
<laughs> Tapat mo ha. Teka lang, titignan ko muna. Teka lang, hindi mo kita eh. <laughs> Teka lang. <laughs> Angat muna ako. Yan. Ayan na. Hindi, lalakas tayo lang. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go.
Tulog-tulog ka!
Ay, nabasa! Dito, dito, dito. Ang lakas sa ulan.